Oy, yan yung bagong lighthouse. Ang laki, oh.
Fly.
Ganda ng lighthouse, oh. Yan, oh.
Poro Point.
Dito tayo sa may La Union. Yan yung lighthouse ng La Union, oh. Poro Point tayo ngayon, oh.
Init kasi.
Diba?
Magtutulungan ako ngayon.
Oh. Sikip na sikip kami rito sa may sasakyan, no.
Illegal. Sandali lang, makita lang ni Lolo naman. Wait lang, wait lang.
Ito yung Poro Point. Ito yung ito yung lighthouse dito sa Poro Point.
Wait lang.
Yan.
Naku, ikaw na naman. Hindi ka naman kilala dyan. Ikaw na magpicture-picture.
Dito ako sa loob.
<laughs>
Aywan ko, ano tong
Tayo niya, pagkatapos ito, pagkatapos ng poro.
ayan yung lighthouse. Kakabsat, mga bunsoy. Yan ang lighthouse ng Poro Point. Andito pa rin tayo sa San Fernando, La Union. Poro Point, La Union. San Fernando. May port dito eh. Poro Point ang tawag nila. Yun yung lighthouse. Tapos may mga mabilog-bilog doon. Ewan ko kung ano yung mga bilog-bilog doon eh.